Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ako po si Vivian, ang boses sa likod ng Araling Pilipino. Sa wakas, ito na po ang unang pagkakataon na magkasama tayo sa harap ng kamera. Nakakakaba, <laughs> pero nakakatuwa rin. At medyo matagal na na pinangarap ko ang araw na ito kung saan tayo uupo, magkakausap ng harap-harapan at tayo'y magkasama. At ito po ay dahil sa inyo, sa inyong suporta, pagmamahal at paniniwala sa ating channel. Maraming maraming salamat po mula po sa kaibuturan ng aking puso. Thank you po sa inyo. Alam niyo po ba, ang Araling Pilipino ay nagsimula bilang isang simpleng ideya. Isang paraan para maibahagi ang ating kasaysayan, kultura, mga kwento sa paraang makabuluhan pero relatable. Dati, ang mga nauna nating videos, puro mga araling, Filipino aralin na mga leksyon sa paaralan. Ngayon meron na tayong mahigit na 472,000 subscribers. Kayo po ay parte ng kwento ng ating Araling Pilipino channel. Kaya maraming salamat po sa inyo. Dati po ay nagtatanong tayo kung may manunood kaya, meron kayang mag-iiwan ng comment. Pero sa bawat mga nagsasabi ng thank you, sa bawat subscriber na nagtatag ng kanilang pamilya at mga kaibigan sa ating mga videos, nararamdaman po natin ang inyong pagmamahal. Kaya maraming salamat po sa inyo. At nais ko pong ibahagi sa inyo ang isang kwento na palaging nagbibigay inspirasyon sa akin. Nung ako po'y nagsisimula pa lang sa paggawa ng videos, merong isang subscriber na nagpadala ng mensahe. Ang sabi ay, "Ma'am Vivian, salamat po sa video ninyo. Tuwing nalulungkot ako sa trabaho bilang OFW, napapanood ko ang inyong video, pakiramdam ko ay parang nasa Pilipinas lang din ako." So, ang simpleng mensahe na yon ang nagbigay sa akin ng lakas. Napagtanto ko na ang bawat video na ginagawa ko ay hindi lamang kwento, kundi tulay. Tulay para sa ating mga kababayan na malayo sa kanilang pamilya at turo rin para sa kabataan na nais mas maunawaan ang kanilang pinagmulan. So thank you po sa inyo at nakikita natin na yung karamihan sa atin, mga Pilipino, kahit anuman yung mga pinagdadaanan, dahil sa tapang, sipag at malasakit, tayo ay bumabangon. Ang masasabi ko lang, huwag titigil sa mga pangarap ninyo dahil anuman ang hamon, may kalakip na oportunidad. Kung kayo po ay nahihirapan ngayon sa trabaho, sa pamilya o sa buhay, tandaan ninyo na hindi kayo nag-iisa. Ang tagumpay ay hindi nasusukat sa bilis, kundi sa tibay.
Magtiwala po tayo sa proseso at sa ating Panginoon dahil may liwanag pagkatapos ng dilim. At bilang pasasalamat, gusto ko pong malaman kung ano ang inyong mga saloobin, ano po ang mga paborito ninyong video sa ating channel, ano pa po ang mga gusto ninyong matutunan o makita sa mga darating na content. Mag-comment po kayo sa baba at shout out po sa lahat ng ating mga followers na araw-araw nag-iiwan ng content, ng comment. Maraming salamat po sa tulong ninyo. Maraming maraming salamat po. Alam niyo po, marami po tayong natutulungan ng mga kabataan dahil po sa inyo. Dahil lalo na ngayon papalapit ang Christmas, meron tayong bibigyan ng mga aginaldo, ng mga gifts, mga kabataan. Usually mga school supplies po ang pinamimigay natin, pero madalas hindi natin binibigyan ng video dahil mga bata yung involved. At ang lahat ng ito po ay hindi magiging posible kung wala kayo, kaya maraming salamat po sa inyong suporta at sana po ay pagpatuloy ninyo ang pag-like, pag-share ng ating channel. Sama-sama po tayo sa sana na magtagumpay. Sa bawat araw, ang pagiging Pilipino ay isang karangalan. Tayo po ay likas na matatag, mapagmahal at masipag. Hindi po hadlang ang anumang hamon kung sama-sama tayong aangat bilang isang komunidad. Kaya kung ikaw ay isa ring vlogger, mag-iwan ng comment sa baba para mabisitahan ko rin kayo o kaya makita rin ng iba yung link ninyo at mapuntahan rin kayo. At nagpapasalamat lang po ako, thankful po ako sa mga palaging nag-iiwan ng comment, nag-share ng ating video, palaging nanunood, lalo na ang mga araw-araw na bumabalik. Thank you po sa inyo. At sana po ang mga videos natin ay maging inspirasyon sa inyo at lalong-lalo na sa mga susunod na araw, dadagdagan po natin ang mga nilalaman ng channel natin. At yung iba naman na palaging nagtatag ng ating mga video, tinatag nila yung mga kaibigan nila o kaya sinishare nila sa ibang social channel. Grateful din po ako sa inyo. Dati parang nung nagsimula ako, meron lang mga iilan <laughs> na nakasubaybay. Sabi ko dati, nako, 13 lang yung subscribers ko, sino pa kaya? Tapos, yung 13 naging 400. Tapos yung 400, nung nagsimula akong magdagdag ng everyday, daily horoscope, naging 1,000. Tapos kinakabahan pa ako noon, sana umabot ng 3,000 <laughs> yung subscribers natin. Tapos sana umabot pa ng 5,000, hanggang nakuha nga natin yung 100,000 subscribers na meron tayong silver button. Yung silver button po natin nakatago. <laughs> Papakita ko sa inyo sa mga susunod na araw para mapasalamatan ko kayo kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po makukuha ang silver button. Actually, kayo talaga yung nagbigay ng gift na iyan. Yan po ay iniisip ko na gift ninyo sa akin. Thank you po at sana abot tayo ng half a million. Hopefully, sana. Malapit na po tayong mag half a million, 472,000. Kaya kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please consider subscribing. Dadagdag pa po tayo ng marami pang mga content sa mga susunod na araw. Kung ano man po yung gusto ninyo, mag-iwan po kayo ng comment sa baba para masali natin yung mga content. At kung meron kayong mga katanungan, dagdag nyo rin dito <laughs> sa baba. Thank you po. Marami pong salamat. Minsan meron akong live na ginawa kasama yung mga pusa ko. Yung puti, si Lucky. Lucky na swerte. Swerte lang tawag ko sa kanya kasi sa dinami-dami ng mga pusa, nung pumunta kami sa adoption center, ano bang tawag dito? Pumunta kami doon, yung marami silang mga maliliit na pusa. Tapos siya natutulog. Nakita namin, tapos siya yung kinuha namin. Marami namang mga maliliit na pusa doon. Kaya lagi ko siyang tinatawag na swerte. Swerte dahil napunta siya sa isang puno ng pagmamahal at maalagang bahay. Kaya swerte ang tawag ko sa kanya. Meron pang isa na kinuha rin namin nung maliit pa, orange naman. Tinawag namin na Eli. Ayan, yung balikan niyo po yung live natin na puro pusa lang ang nakikita ninyo. Yung orange po si Eli. Tapos merong isa na medyo matanda na at strikta. Yun po ay si Hana. Merong nagtanong doon sa nung gumawa ko ng live, ang sabi, pusa lang ba yung gusto ko? Hindi po. <laughs> Mahilig din po kami sa aso. Pero sa panahon na ito, wala po kaming aso dahil yung kasama ko sa bahay ay dito lang nagtatrabaho sa bahay. So pag merong tatawag sa telepono, ayaw niya ng maingay kasi nga naman magiging istorbo o kaya medyo masakit sa tenga kapag medyo maingay, di ba? Lalo na kung ito ay mga customer o kaya mga importanteng tao sa kumpanya. Kaya wala po kaming aso, pero dati meron po kaming malalaking aso dati. Tapos sa mga susunod na video, makikita nyo yung kung anong ginagawa namin araw-araw. Ito po ang pinakauna kong vlog. Dati nagpakita na po ako pero Tinanggal ko rin agad dahil medyo mahiyain po talaga ako eh. Ngayon nga, pinaglalabanan ko lang. Pero dahil sa laki ng pasasalamat ko po sa inyo, napag-isipan ko, mas maganda siguro kung talagang sasabihin ko ng harap-harapan sa inyo. Maraming maraming salamat po. Na-appreciate ko po ang lahat ng inyong mga ginagawang pag-share sa mga videos natin, lalong-lalo na yung mga nag-iiwan ng comment. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod nating video, kita-kita tayo!
Una. Sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin.